Sa may mga Honda Click version three po dyan na hindi po malaki yung kanilang upuan ay huwag nyo na pong dalhin sa kasa at ganito lang po ang inyong gagawin at one hundred percent solve ang problema mo na tulad nito. Yeah. First issue ng ating Honda Click ay ito po. Itong ating upuan ay mahirap po siyang ilak at kinakadinding ko pa po siya bago po siya malak. So ngayon ay literal na ayaw niya na po talaga at kahit na po ipukpukin ko, ano, ayaw niya pa rin mag-lock. At yung isa pa po problema, pag nailak na po natin ay ang hirap niya naman pong i-unlock at hindi po natin mapindot-pindot yung set button doon sa susian. At alam ko naman po ang problema nito at ang problema po nito ay itong ating rubber support sa ilalim. Masyado po siya makapal at hindi po maabot tong ating hook dito sa ating lock. At yung ginawa ko, pinatagal ko muna po ng kanti, baka siya po ay lumiit. Kumbaga numipis po siya sa kaupo at saka po siya maglalak. Kaso makalipas po yung ating pagbe-break in, one thousand kilometers na pagtakbo at pag upo dito, eh ganun pa rin, no? Mahirap pa rin po siya ilak. Pero pag tinanggal po natin itong ating rubber support, tanggalin muna natin, ay madali na po siyang ilak. Ito nyo, sandali rin lamang at madali na rin po siyang i-unlock. Di po ba? Kaso hindi po po pwede na wala po itong rubber support dahil magkakaskasan po itong ating upuan at itong ating tangke. Kaya ang gagawin po natin ay babawasan na lang po natin itong ating rubber support hanggang mailak po natin itong ating bangko. Kumbaga tapyas-tapyas lang po ng konti hanggang sa matansya po natin na mag-aabot na po itong ating hook at itong ating lock. Balik po natin itong ating rubber support at babawasan po natin siya gamit itong ating cutter. So kalahati muna po mula po rito sa pinakauka niya hanggang dito. So nasa pagitan po nyon, kalahati lamang. Pagkatapos po natin cut ay ipolish po natin ng konti.
Pagkatapos pa natin i-polish, lagyan po natin ng konting B S one. Ah, di ba? Kala mo, bago na ulit. Kung sakali madisgrasya niyo po at masira po siya, huwag po kayo matakot dahil twenty-four pesos lang po yung presyo niyan at sigurado po kung kayang-kaya niyo po siyang bilhin. After po natin mabawasan, ito na po ang resulta niyan. Yun, daliri pa na lang po ang ating ginagamit at hindi po siya masyadong lubog. Kumbaga perfect na perfect po yung ating pagkakabawas ng ating rubber support, which is kalahati lamang po yung ating binawas sa kanyang guhit. At madali na rin po siyang buksan. Hindi ba, pare ko eh. So yan, sa may mga problema po sa kanilang Honda Click at yung kanilang upuan ay hindi po mailak, yan po ang inyong gagawin. Di po ba? Napakasimple lamang at kayang-kaya nyo po siyang gawin.